So mga bagay na kailangan mong gawin upang muling mabuhay o muling tumaas ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki. At kung ikaw man ngayon sa inyong relasyon mga kamamay ay hindi na nakakaramdam o parang tila nawawala na yung pag-ibig ng isang lalaki, yung concern, yung malasakit, basta yung pagmamahal hindi mo na maramdaman. Eto mga kamamay, sa videong ito, isishare ko sa inyo ang mga kailangan nyong gawin upang muling mabuhay at muling bumalik ang pag-ibig ng isang lalaki sa inyo. So wag na natin masyado itong patagalin, simulan na natin ang videong ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang muling mabuhay at muling tumaas ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki? So number one, tingnan at tanungin mo ang sarili mo kung may pagkukulang ka rin. Tandaan niyo mga kamamaya, kasi sa lahat ng bagay, kapag ka po tayo yung nagkukwento sa isang tao, laging tayo yung biktima eh. Laging tayo yung kinawawa. Bakit hindi nyo muna i-analyze ang sitwasyon? Baka kasi mamaya, ang tingin mo sa sarili mo, ikaw yung aping-api. Pero pagdating sa inyong relasyon, nasa iyo pala ang problema. Masyado ka lang maramdamin. O baka mamaya, ikaw pala yung feeling bossy sa inyong relasyon. Okay? Ginagampanan lang ng isang lalaki ang kanyang role sapagkat lalaki yan, dapat siya ang palaging nasusunod sa inyong relasyon. Tapos ikaw, masyado kang emotional na akala mo lagi kang inapi, lagi kang kinawawa. Kaya ikaw ngayon, kamamay, eh talagang uh, nilalayuan ng isang lalaki dahil nga may ugali ka rin. Kaya bago tayo tumingin ng hindi maganda sa ating mga partner o bago tayo manisi ng isang lalaki sa isang relasyon, bakit hindi muna natin i-analyze? Tingnan po natin ang ating sarili. Tanungin natin ang ating sarili. Baka kasi mamaya nasa atin ang malaking pagkukulang eh, kung bakit nawawala ang pag-ibig, ang nararamdaman o ang feelings ng isang lalaki para sa atin. Baka kasi mamaya ang isang lalaki ay naghahanap sa iyo ng pagbabago dahil masyadong toxic ang inyong pag-iisip, ang inyong ugali. Pero napuno na siya. Kaya yung lalaki hindi na nagpapakita ng pagmamahal sa inyo. At yun ngayon ang nararamdaman ninyo. Hindi sa lahat ng panahon mga kamamay, kailangan lalaki ang ating pukpukin. Lalaki ang ating pagbabaguhin. Baka kasi mamaya eh, nasa atin din yung pagkakamali. Hindi lang natin nakikita sapagkat sanay na tayong gawin yung mga pagkakamaling yon. At ngayon, ang isang lalaki ay napuno na. Kaya't ang isang lalaki ay lumayo, nag-no contact rule sa inyo, dahil nga masyado ng toxic ang inyong relasyon dahil sa ugali mo. So ngayon mga kamamay, i-analyze muna natin ha, tingnan nyo muna, isipin nyo muna kung nakanino ba talaga ang pagkakamali. Di ba? Para sa ganon, madali po nating malusutan, masolusyonan ang problemang ito sa inyong relasyon. Okay? Hindi naman po masamang tanggapin yung ating pagkakamali sapagkat sa bawat pagtanggap natin ng ating bawat pagkakamali, diyan tayo mas nagiging matibay. Diyan mas nagiging matibay ang ating relasyon sa isang lalaki. Okay? Kaya mga kamamay, ang number one tips ko sa inyo upang muling mabuhay ang pag-ibig at pagmamahal ng isang lalaki sa inyo, bakit hindi niyo muna tingnan ang inyong sarili? Siya sa atin at unawain kung tayo ba talaga o ikaw ba talaga ang may pagkakamali o ikaw ba talaga yung may toxic na ugali. Sa paraang yan mga kamamay, kapag ka nakita ng isang lalaki na nagbabago ka, inaayos mo ang sarili mo, binabago mo ang sarili mo para sa better, di ba? Para sa kaunlaran o sa kagandahan ng inyong relasyon. Malamang sa malamang mga kamamay, muli kang mamahalin ng isang lalaki. Muli siyang lalapit sa iyo. Muli siyang magpapaliwanag sa iyo, isi-share sa iyo kung bakit niya ginagawa yung kanyang paglayo, kung bakit hindi siya nagpapakita ng pagmamahal sa iyo. Okay? Kaya mga kamamay, hindi masama na, na aminin, na akuin ang pagkakamali. Yung pagbabago, yan ay para sa lahat. At sa tuwing nagbabago kayo, kung kayo talaga ay mahal ng isang lalaki, mas matutuwa yan, mas mamahalin ka niyan, at mas lalabas ang totoo niyang pagmamahal sa iyo. Kaya mga kamamay, tingnan muna ang sarili bago tayo magtanim ng sama ng loob sa ating mga partner. Okay? So number two, magpaka-busy at ipakita mo na masaya ka sa sarili at buhay mo. Tandaan niyo mga kamamay, ah, the more na masyado kang nagbibigay ng panahon sa isang lalaki, the more na masyado mong inaabangan ang bawat ginagawa niya. Okay? Lagi kang nagme-message, lagi kang tumatawag, lagi kang nakaabang, nakabantay sa kanya. The more na hindi ka po bibigyan ng uh, atensyon ng isang lalaki kapag kaganyan kasi masyado kang makulit, masyado kang maraming oras na inilalaan sa kanya.
Okay? Iisipin ng isang lalaki na low value ka sapagkat palagi ka na lang nakaabang sa kanya, wala ka nang ginawang maganda sa mundo. Hindi mo na ginamit ng maayos yung oras mo kundi, kundi sa kanya, kundi ang mag-abang sa kanya. Mga kamamay, huwag niyong pababain ang inyong uh, value pagdating sa isang lalaki. Mas maganda pa rin na mismong lalaki ang maghahabol at maghahanap ng oras ninyo. Paano mangyayari yon? Eh dapat maging busy ka. Oo po, pwede kayong mag-usap ng partner mo, ng isang lalaki, pero wag naman yung babad. Yung simula alas otso ng umaga hanggang alas tres ng hapon, lagi kayong magka-chat, lagi kayong magkausap, magkatawagan, wala ka nang nagawa, ni paglilinis ng bahay, hindi mo na nagawa, namumura ka na ng nanay mo, nasisermon na ka na ng tatay mo, sapagkat this oras ng gabi, hindi pa kayo natutulog, alas dos na, ang lakas pa ng boses mo, sa kabilang kwarto lang naman, ang uh, kwarto ng mga magulang mo, pakinig na pakinig. Sinong hindi maiinis? Diba? Puro lalaki na lang yan. Binigyan niyo ng oras at panahon. At ang isang lalaki ayaw din ng ganyan. Siguro nahihiya lang siya sa'yo. Okay? Nahihiya lang dahil bago pa lamang kayo. Di ba? Kahit sino namang lalaki, kapag ka sa umpisa ng isang relasyon, tawag ka ng tawag, eh, mahihiya yan sa'yo. Wala silang choice kundi ang sagutin ang tawag mo sapagkat nagkakakilala pa lamang kayo. At ikaw, sa tuwing magkakausap kayo, sa halip na bitinin mo, bigyan mo ng teaser ang bawat uh, pag-uusap ninyo, eh kinuwento mo na yung buong biography ng buhay mo, kaya wala ka nang naitago. Kaya ganun din kabilis nanawa ang isang lalaki. Sapagkat lahat na lang ng impormasyon ay sinabi mo. Kung kaya't ikaw na i-conclude ka na agad sa kanyang sarili, kung ikaw ba talaga yung tamang babae sa kanya. Eh kaso nalaman na agad niya lahat ng uh, ugali mo, lahat ng meron sa'yo, kaya na-conclude ka na kaagad niya. Iisipin ng isang lalaki na, ah, ganito pala itong babae na to. Ah, ito pala eh, masyadong chismosa. Ah, ito pala eh, madalas nagsusugal. Okay? So, bigyan niyo naman ng teaser ang isang lalaki. Bigyan niyo ng excitement para mas palagi siyang ganahan na kausapin ka. Siya mismo yung maghabol. Hindi yung na-conclude ka na agad sa buhay niya kung ikaw ba talaga ang para sa kanya. Pag nakita niya na parang ang dami mong mga sablay na ginagawa sa buhay mo, malamang sa malamang, lalaylo yan sa iyo. Malamang sa malamang, mas maghahanap yan ng mas better pa sa iyo. Kaya mga kamamaya, maging misteryosa kayo. Hindi yung masyado kayong marites. Okay? Kinuwento nyo na lahat. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, magpakabisi kayo para maiwasan nyo ang maglaan ng maraming oras sa kanya. Magpakabisi kayo sa pagsiself-improve, sa pagpapaangat ng inyong sarili, sa pagpapayaman, sa pagtatrabaho, lahat gawin nyo basta huwag kayong maglalaan ng masyadong maraming oras sa isang lalaki para kayo naman ang hanapin nila. Okay?
So next, ipakita na independent ka at hindi ka palaging umaasa na lang sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, ang mga lalaki ay napapagod. Ang mga lalaki ay nauubusan din ng lakas sa bawat araw na lumilipas. Sa bawat oras na umuuwi yan, na overtime sa trabaho, napapagod yan. Kamamay, eh, sabi naman kasi ng partner ko, kahit naman daw ako hindi na magtrabaho, okay lang. Sinabi lang niya yon para magandang pakinggan. Sinabi lang niya yon sa'yo sapagkat uh, ayaw niya na napapagod ka. Pero hindi naman magkakaig yun eh. Kailangan magtutulungan kayo. Kailangan pinagsisilbihan mo siya. At paano mo siya matutulungan? Eh syempre, maghanap ka rin ng racket. Okay, nangungupahan na nga lang kayo. Ang dami niyong gastusin. Tubig, ilaw, ang renta sa bahay. Okay? Short na short na yung kinikita niya tapos biglang mawawalan pa ng overtime. Sinong hindi mag-iinit? Sinong hindi may stress? Tapos ikaw, hihingi ka pa ng pambili mo ng lipstick? Tapos ikaw, hihingi ka pa ng pambili mo ng kung ano-ano dyan? Di ba? Pero kung ikaw ay may sariling uh, income, nagti-TikTok affiliate ka, o kaya naman kung ano mang sideline ang ginagawa mo, eh malamang sa malamang, maiintindihan ka ng isang lalaki at mas magiging high value pa ang tingin niya sa'yo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, okay? Kailangan magkaroon kayo ng sarili niyong pinagkakakitaan, huwag kayo palaging umasa na lang sa isang lalaki. Parang isang lalaki kahit papano mga kamamay ay ngumiti at matuwa dahil tinutulungan niyo sila. Okay? So next, kung madalas na ang away o pagkakatampuhan, bakit hindi mo muna subukang lumayo, magbigay ng space at oras sa kanya para makapag-isip? Tandaan niyo mga kamamaya, hindi sa lahat ng pagkakataon, kapag ka kayo ay madalas na ang away, eh kailangan nyong nandiyan pa rin. Kasi kapag ka nakikita ka ng isang lalaki, baka mamaya yung iba lalo sumasakit ng ulo eh. Bigyan niyo muna sila ng time, ng space, lumayo muna kayo, maglaylo muna kayo sa isa't isa. Okay, kung talaga hindi na magkaroon ng, uh, ika nga ay yung pakikinig sa bawat panig o sa bawat problema ng bawat isa, ika nga ay nagpapataasan na kayo ng pride na dalawa. Okay, ikaw may punto ka, yung lalaki may punto rin. Wala na ni isa sa inyo ang tumanggap ng paliwanag. Kapag kaganyan, matuto ka munang lumayo. Okay, para ma-realize ng isang lalaki ang kulang sa kanyang buhay kapag kawala ka. Sa paraang ganyan mga kamamay, muli pong aangat ang nararamdaman ng isang lalaki at muling mabubuhay ang pag-ibig niya sa iyo sapagkat makikita niya yung wala, yung kulang sa kanyang sarili kapag kawala ka. Kaya napakaganda rin minsan kung ikaw ay mananahimik at lalayo, hindi mo muna siya pakikialaman para siya ay makapag-isip, makapagmuni-muni sa mga nangyayari sa inyong relasyon. Baka kasi masyado ng toxic eh, masyado ng basura o masyado ng makiraw ang inyong relasyon. So huminga muna kayo, magpalamig muna kayo para sa ganon, muling manumbalik ang nararamdaman ng bawat isa.
And last, sikaping ibalik ang dating katangian, kakayahan at ganda mo. Tandaan niyo mga kamamaya, minsan nyo nang nakuha ang damdamin ng isang lalaki. Minsan nyo na silang napaibig. Pero bakit ito ay nawawala? Kasi meron kang hindi na maintain. Kasi meron kang mga bagay na hindi mo na nagagawa ngayon na ginagawa mo noon. Bakit hindi mo ibalik ang dati mong ganda? Mag-self-improve ka, mag-workout and exercise ka, yung ugali mo, baka, baka mamaya nagbabago ka na. Baka mamaya yung pagbabago mo for worse, hindi for better. Isipin mong mabuti. Minsan naman sinasabi ng isang lalaki yan, eh, pagka siya ay tampo, nagagalit, sinasabi niya na nagbago ka na, hindi na ikaw yung kilala ko dati. Diba? O kaya naman sinasabi niya sa iyo na bawasan mo naman yung kain mo. Sobrang dami mo kinakain, kaya, kaya nangyayari sa'yo, high blood ka lagi, ang taba-taba mo na. Minsan sinasabi ng isang lalaki yung dahilan kung bakit siya naiinis sa inyo o kung bakit nawawala yung nararamdaman nila sa inyo is dahil meron kang mga bagay, mga ugali na binabago sa halip na for better is for worse ang nangyayari. Bakit hindi mo ibalik yung dating ikaw noon, noong mga panahong nililigawan ka pa niya? Alalahanin nyo at alam kong alam nyo yan. Diba? Kung dati ang kinis-kinis pa ng mukha ninyo, bakit hindi nyo ulit muling alagaan ngayon? Bakit hindi nyo muling ibalik yung ganda nyo ngayon? Sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay muling uh, mabubuhay, ang isang lalaki ay muling uh, magugulat, at yung kanyang nararamdaman sa inyo ay muling mabubuhay at muli kanyang mas mamahalin ng sobra kapag kaganyan. So mga kamamay, yan lang muna sa ngayon ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang ang nararamdaman ng isang lalaki ay muling mabuhay, muling umangat, at muli kanyang mahalin ng lubos. So for more video and love advice, eh, teka lang muna pala, ano, mag-shoutout muna tayo nitong ating mga subscribers na palaging uh, nagko-comment, nagtatanong para naman sa ganon, atin po silang ma-recognize. Okay, bago natin tapusin to, mega shoutout muna kay Arafa Monte. Ayan, so mega shoutout sa inyo, ma'am, kay uh, Jeremy Nitsuriano. Ayan, so Jeremy Nitsuriano, magandang gabi sa iyo. Kay Rose Mm, uh, Rosemary Megrino, ayan, so ating loyal na subscribers. So mega shoutout din sa inyo, magandang gabi po, sana ay okay lang po kayo. Kay Cecil Almosa, ayan, so mega shoutout din po. Kay Kobe zero one, mega shoutout. Kay Roslyn uh, Cantal, ayan, magandang gabi po. Kay Vincent Digman, and lastly kay Luz Gregorio. Ayan, so mega shoutout po sa inyong lahat mga kamamay. Sana po ay maging okay na po ang inyong relasyon. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Sana po kayo ay huwag magsasawang manood dito. At kung nagustuhan nyo man itong ating uh, video ngayong uh, gabing ito, mag-comment naman kayo. Lubos akong matutuwa at lubos akong uh, magpapasalamat sa inyo. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.